Grabe, super saya pala talaga mag-canyoneering dito sa Cebu, no? Lalong-lalo na kung kasama mo yung pamilya mo. Kaya naman tara! At sa halagang 1,200 pesos per head na binayad namin na may kasama na ding apat na tour guide, sa wakas ay may experience na din namin yung dating napapanood lang namin sa TikTok.
Habang papunta kami sa site kung saan nga kami magtatatalon,
Na-experience nga din namin itong napakadulas na daan.
Fast forward at sa haba nga ng nilakad namin ay nakarating na kami dito sa unang site kung saan nga kami tatalon. Nung napapanood ko lang to sa TikTok, akala ko ang bilis lang at inggit na inggit nga ako. Hindi ko akalain na kapag andito ka na, halos titigil talaga yung puso mo sa kaba, Diyos ko. Pero awa naman ng Diyos na iraos ko yung unang talon ko at pati nga yung anak ko hindi rin pumayag na hindi to ma-experience. Nakakatuwa lang talaga na kasama ko na yung mga anak ko na ma-experience yung mga ganitong pagkakataon. Sinusulit ko talaga habang kaya pa ng mga buto-buto ko. Ini-enjoy namin na mag-bonding ng asawa ko at ng mga anak namin kasi someday alam naman natin na magsisilakihan ng mga yan at magkakaroon ng mga sariling pamilya. Kaya naman hanggang madami pang pagkakataon na gawin to, uulit-ulitin namin. Yan ang goal ko sa buhay ngayon. Sa dami ko ba namang pinagdaanan ng kabataan ko, karapatan ko naman sigurong maging masaya ngayon kasama ng pamilya ko kahit na hindi naman kami mayaman. Aanhin ko ba yung pera kung iipunin ko lang ng iipunin? Balang araw, hindi naman madadala yan sa hukay. At saka, ito na yung araw na hinding-hindi mo na maibabalik pa. Kaya habang kaya mo pa at may pagkakataon ka, maging masaya ka kasama ng pamilya mo. Para balang araw kapag lolo at lola na lang kami, eh baka gagawin na lang kaming taga-alaga ng apo sa bahay. Kaya naman ini-enjoy na lang namin ng asawa ko to bago pa kami magkarayuma. At sa mga anak ko, kung naririnig nyo tong voice over ko, hindi ko sinasabing mag-asawa na kayo ha, ang babata nyo pa. Ang sabi ko lang, balang araw. Kaya mag-aral muna kayong mabuti para ma-achieve nyo din yung mga pangarap nyo. At the same time, enjoy your life. At balang araw, ganito din ang gagawin nyo sa mga future families nyo ha. Mataas ang pangarap ko sa inyo, pero mas gusto kong maging masaya kayo sa mga buhay nyo. Palagi kong sinasabi sa inyo yan, always be happy. Ba't ba ako ganito magsalita? Siguro natakot ako nung iniwan kami ng napakaaga ng kapatid ko. At the age of 22, kinuha na siya ni Lord. Sobrang bata, di ba? Hindi man lang niya na-enjoy masyado yung buhay niya. Hindi na rin niya na-experience na magkaroon ng sariling pamilya. Napakaigsi ng buhay. Kaya piliin mo maging masaya at gumala. Kaya nga pati trabaho ko sa pagiging midwife, eh ini-enjoy ko na lang din. Ba't naman ako magpapaka-toxic? Eh di mabilis akong tatanda. Eh di hindi na ako makakagala.
Bye-bye! Hey! Oh, bye-bye family!
I want it up! Ay, napulot ko yung lashes kanina. Ay, napatanggal ako ng lashes! Wala akong cream! Oh my God!
Wow! Monkey! Wow! Oh! Wow! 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 Yeah! Woo! Woo! George! George in the jungle! Wow! Ayuso, uy! Wow! Pole dancer? Just think that you're a monkey. Oh my God! <laughs>
Kasama nga pala namin yung mga pinsan ko from Canada na sabik na sabik sa tubig dito sa Pilipinas. Kasi nga, puro sa snow na lang sila <laughs> nagsuswimming. Inalalayan na nga ako ni Manong Tour Guide kasi ilang beses na akong nadulas sa bato, hindi lang talaga na video. Kaya nga mandatory ang helmet at life vest kapag ka magkakanyoneering kahit pa marunong kang lumangoy. Pero sa totoo, hindi naman talaga ako marunong lumangoy. Kaya hindi na nila mahalata kasi pare-parehas naman kaming naka-life vest. At syempre, todo alalay pa rin ang daddy dito kay Bunso kahit na 15 years old na at mas marunong pang lumangoy kaysa sa amin. Napakasaya naman talaga na makasama mo yung mga pinsan mo sa mga ganitong lugar. Sana balang araw lahat-lahat magkakasama na, magsisiuwi na silang lahat ng Pilipinas. Siguro mapupuno namin yung isang buong eroplano pag kaming lahat na talaga.
I'm feeling like you're calling 'cause I feel the sun.
Does the temperature ever change in the water?
'Cause I feel the sun.
Ma'am! Straight lang, ma'am. Sir! Straight. Sir, madulas dyan, sir, ah.
Ang laki! Magkano?
May dala kang pera?
Ewan ko kung kasya coins ko. <laughs> Magkano?
30 ang isa, ma'am.
Laki.
Lista-lista ganun, kuya.
Oh, pautang kay kuya. Wala po kaming pambayad. Hindi kami pinagdala ng pera. <laughs> Kasi banana ko. Maanghang. Magkano po yan?
180, 20 isa.
20 isa.
Bilhin nyo lang yan isang box, ma'am.
Meron na po isang buo. Palis na na lang po yan. Ayun na, meron pa. Ay, mo chocolate. Sarap. Sarap naman siya.